Hello mga kasound, this video na to is konting share lang ipakita ko sa inyo. Ito ay dati ay pangarap lang to dati, isa-isa ko pagbili. Ayan mga kasound, ipapakita ko sa inyo. At ipapakita ko din sa inyo ang mga connection nito. Ang una nating binili dati ay amplifier nga concert. Ito po yung binili natin una dati, concert na amplifier. Pangalawa na to yung Sakura 733. Ang unang binili natin yung taas lang, yung concert DJs. Pangalawa na itong Dusi concert din. Mixer. Ayan. Ayan mga kasound, ang gamit pa lang nating amplifier, integrated amplifier, isang Sakura 733, gawin nating low, saka isang concert 502, gawin nating mid-high. Ayan mga kasound, ipapakita ko na sa inyo ang connection niya sa ating mid-high tsaka low. And ang gamit lang nating speaker ay apat. D12 gawin nating low, ang DJs gawin nating mid-high. Ayan mga kasound, ipapakita ko na sa inyo itong connection na to. Gumamit tayo ng female XLR sa low to mga kasound, papuntang dito sa na-connect siya sa Sakura 733 sa selector E. Ayan. At ang isa naman, gumamit tayo ng XLR dalawa na connect sa aux 1. Ayan, nakakonect sa aux 1 mga kasound, saka aux 2. At papunta naman siyang concert 502, nasa CD o DVD siya nakakonect. Gawin natin siyang mid-high. At bawat amplifier ay may rin siyang speaker. Ayan, nakakonect siya sa A sa B. Nagamit tayo sa nang ginamitan natin siya ng A sa B. Hasta yung low, nagamit pa rin tayo ng E saka B. Low sa 733, concert D12, gamitin low. Saka yung mid high natin, concert DJs, ginawa natin mid high. Ayan mga kasound. At ganun mga kasounds, ipapakita ko sa inyo yung control sa volume sa ating mixer, Joson Spider 6 Channel. Ito mga kasound, yung aux 1 saka aux 2, dito tayo kumuha ng volume. Yung dalawa nito, volume. <clears throat> Saka yung bass natin, yung low, dito tayo kumuha ng volume. Sa left natin siya connect, dito tayo nag volume. Kita niyo mga kasound, yan. Gi-pull ko yan. Yung right, wala siya. Walang connection to, naka-off lang. At ito po yung main volume natin sa dalawa. Bukod sa dito sa aux 1 saka aux 2, yung volume natin sa mid-high, ito po yung master volume niya. At mga tayong equalizer, at naka-bluetooth tayo sa cellphone. At yung gamit ng speaker mga kasound ay ito, ipakita ko sa inyo. Ayan, itong concert nga DJs. Ito po yung concert nga D12, ginawa nating low. Ayan mga kasound, <clears throat> i-try natin yung high, mid-high natin. Ayan, mid-high. I-off muna natin yung low. At naka-bluetooth tayo, gumamit tayo ng cellphone lamang. Ayan. Try natin yung mid-high. Ayan, mga sound. Yan ang mid-high natin. Dito tayo nag-control ng volume. Yung concert natin ay nakalaon na siya, nakalaon. Naka alas 11. Hindi natin siya alas 12, alas 11 lamang. At naka-off ang ating bass kasi mid-high ang gamit natin. At nag mid saka treble tayo, naka alas 12 ang mid saka treble. Naka alas 12 yan mga sound. Ayan, yung bass natin ay naka-off.
Yung mid high ang middle natin naka alas 12, ang treble natin ay naka alas 12. At ito po sa ang mid high natin, ayan. Mid high natin yan mga kasounds. At i-try na naman natin yung low. I-off muna natin yung mid high. Ayan, i-off muna natin yung mid high at try natin low. Ayan, dito tayo nag-control ng volume sa left volume natin at ang main volume natin, counting adjust. Ayan. At dito naman sa Sakura 733, yung volume niya ay naka alas 11, yung bass natin ay naka alas 2, yung mid high natin meron siyang counting adjust lang, pero yung high natin ay naka-off yung high. Ayan, naka-off yung high natin. At ito po yung low natin mga ka-sound. Ayan. Ayan. Ito po yung low natin. At isabay na natin mga ka-sound yung low sa high. Ayan. Isabay na natin. Volume natin kaunti. Ayan. Ayan, dito tayo nag-control ng volume sa ating mid-high. Ayan. Ayan mga ka-sound. Ayan, mid-high natin. At dito ang yang control natin mga ka-sound. Sa dalawang amplifier dito ating control.
Ayan mga kasound, ay sana ay counting share lamang to at sa mga baguhan, sa nagtatanong, ayan, nakita nyo naman yung connection. Sana ay nakatulong to ang aking counting share sa inyo. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please huwag kalimutan like, mag-subscribe and share. At pindutin ang all notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Ano pang hinihantay mo? Subscribe ka na!